<laughs> Talakitok, maliit. Ha? Talakitok. Mag Hmm, huli. Hmm. Huli uli. Kasi medyo maliit lang. Hmm. Yung mga master, fishing tayo. Gamit natin dalawa. Meron tayong four L B tsaka six L B. Baka may malalaki. Gamitin muna natin itong six L B. Pag walang dumawi, palit tayo ng ano, tengkara. four L B gamitin natin. Subok muna tayo dito. Iwanan ko muna to dito siguro. Yan. Kasama natin si Bryan. Sinama tayo rito sa spot niya. Subok muna tayo dito. Subok lang. Gamit natin Mino. Mino na six L B. Ah, six, six grams. Lapit lang ah. Oh. First cast. Wala. Hagis tayo ulit. Dito banda. Uy! Wala. Nandumadawi ah. Oops, sabit. Guys, gamit tayo ng ano, tengkara. Tapos kapong. Kapong seven oh two natin, tsaka Burking. Ay, lapit. Burking rod. Ay, reel. Wala. Ay. Nang dumadawi. Nang dumadawi mga master. Uy, saan na tayo?
Ah, dito ako kaya. Master, unang huli natin. Maliit. Nagtengkara tayo uli. Wala eh. Walang dumadawi. Pakawala natin. Makabot na. Ano bang malaki-laki dyan? Kanuping. Oh, may huli si Brian ha. Tayo sa unahan, wala. Mga master, pangalawang huli natin oh. Hindi natin na videoan. Pero ang liliit. Baka wala natin. Yan. Subok tayo ulit dito mga master. Huli tayo mga master. G T! <laughs> Talakitok! Maliit. Ha? Talakitok! Mag magtatambag ka ba? Ano mga master, papamahin daw ni Brian. Ah. Bluefin? <laughs> Isa lang. Sobrang laki ah. Pero pwede na. Oh, sakto lang to. Yan na rin pantambag mo. Pagod lang kasi ang ano yan, no? Ang bigat din, no? Popper. Pero kapag tagulan, ganda niyan. Yun. Ay, buhay mo lang siya. Wala nang, wala na siyang ano, wala na siyang pabigat, oh.
Pabigat? Wala.
Sasabit, eh, no? Buhay pa naman yan.
Buhay ito na natin.
<laughs> Dali mga master. Malaki-laki na. Good size. Ah, one down. Pwede na to. Pwede na to mga master kaysa wala. One down. Malaki-laki na. Ay, nasaan ba? Paano? Pwede na yun. Lapu-lapu. Saan na tayo? Tengkara. Malakas na yung hangin. Pero, ano yung pusit? Pusit yata yun. Mm. Pusit pala. Mga fish on uli. Fish on mga master. Lapo uli. Pwede na to. Pangalawa. Ah, maliit. Maliit pa. Wala natin. Maliit pa. Marami pa yan dyan. Marami pa yan. Hmm, huli. Hinila agad. Ito pwede na to. Pangalawa. Pwede na ikip to mga master. Good size na. Pangalawa. Pangalawa na. Ito dyan. Subok ulit tayo mga master. Doon sa mababaw. Hmm. Huli uli. Kasi medyo maliit lang. Hmm. Pwede, pwede na to. Pangatlo. Ah, maliit. Maliit masyado. Wala natin. Yung malaki dyan. Hmm. Huli uli. Isa na naman yata. Uy! Wala. Puro siya ata yun ah.
Mm, fish on. Medyo malaki-laki na to. Mm. Hindi na natin pagbigyan. Ay! Nakakawala. Uy, hinuli-huli dito kinain dito. Master, pinalitan na malaki. Good size. Pangatlo. Pangatlo. Pwede na to. Masasabawan na tayo. Ang gusto ng mga anak ko yan eh. Isda. Pangatlo. Dito na siya, dito niya na kinain mga master. Wala. Yun. Huli. Pang-apat. Malaki-laki. Master, good size. Apat. Yun oh. Mga master oh, pang-apat. Pwede na. Pwede na ito mga master kasi wala, walang dumadawi kaya tengkara na ako. <laughs> Apat na. Lima. Mm, pang lima. Good size. Oh. Okay. Lima. Mga master, laki. <laughs> Pwede na to. Pang lima. Lima na mga master. Tengkara. Kahit pa paano may mauwi tayo. Lima. Hmm, anim. Pwede na to. Six na to. Anim. Ay, maliit. Maliit pa to mga master. Pakawalan natin. Hmm. Pakawalan. Maliit pa.
Anim na sana. So maliit. Hmm. Ito. Ito, pwede na to. Ito. <laughs> Para lang tayo nag-ano. Ito. Hmm. Eh, anim pa lang pala. Pito sana kung hindi natin pinakawalan. Hmm. Ito. Good size. Hmm. Good size to mga master. Bigat eh. Ito. Harvest. Harvest. Oh, ito na. Ito na mga master. Walo. Good size na to mga master. Mm. Walo. Ay hindi, maliit pa yata. Maliit pa. Wala natin. Mga master, maliit pa. Wala na. Eh, huli pa. Ito, walo. Ito, size. Pwede na to. Walo. Sasabawan. Pangsabaw na to mga master. Pero ko. Ah.
Hmm, huli. Master. Ah, maliit. Maliit. Pakawalan, pakawalan. Yun. Inain, yun. Naganon-ganon ko lang mga master, oh. Inain. Ang dami sir. Mm-hmm. Hmm. Huli. Ay, nakawala. Nakawala. Kapula po yan. Hmm. Ay, wala rin. Naman. Naman. Wala na itong drag mga master. Pero nakakabitaw pa rin. Ba't kaya yan? Ay, nakakabitaw. Kaya? Bakit? Hmm, fish on. Ito. Hmm. Malaki ito. Yun. Malaki-laki. Ah. Mm, ganun. May ani na tayo. May pang ano na tayo. Pang may pang iska, ay eskabeche tuloy ano. Tawag dun? Pesa. Dami sabit. Sana, akyat tayo dun.